Hello guys! <laughs> Kain tayo. Ay, bange. <laughs> Bangenge. Ayusin lang natin guys. Yun. Kain po tayo. Ang sarap ng ulam namin ni Papa. Ginataang langka na merong alimasag. Daming alimasag guys. Pinaramihan ko ng ano, ng lagay. Para ano, para hindi masira, makain natin lahat. Karugtong lang ito ng vlog natin kahapon guys. So ayun, medyo gloomy pa rin ang panahon. Pero kahit na gloomy, talagang mainit. Mainit pa rin dito sa amin.
Kasi
Mainit ang singaw ng damdamin. Charot. <laughs> Sarap ng ano. Kumakain po ba kayo ng ano, ginataang langka? Sarap ito eh. Ito yung gustong-gusto nila sa Bicol.
sa Bicol Jam.
<laughs> Tapos yung ano, yung sausawan, ginaya ko yung ginawa ni Mama. Yung ano, yung dinurog niya yung bawang. Maraming bawang. Ayan oh. Ganyan. Ganyan karami yung bawang niya oh. Sarap pala. Yung bawang niya, yun yung anghang. Yung anghang ng bawang, yun ang malalasahan mo.
Parang aroma yung
Oo. Yung bawang. Sarap. Hi, Ma. <laughs> Kain tayo. Sarap. Oh, makita ko. Kasi binyahe pa namin yung ano, mga crabs na ito. Kaya sabi ni Mama, medyo damihan ng, nung pinakuluan namin, damihan ng asin, kaya umalat.
asin.
Kaya pag maglulutuin na, kahit hindi ka maglagay ng asin, meron na siyang alat.
Para hindi masira ang
Para daw hindi masira, para ma-preserve. Sarap.
lasa pa, no? Kahit medyo maliliit lang pero matataba.
Ang marami ngayon sa Bicol, yung ano, yung tulingan, saka yellow pin, kasi panahon daw niya ngayon, guys.
Mm. Ang sarap mamili.
<laughs> Siguro kung doon kami nakatira, puro seafoods araw-araw ang kakainin na.
Ay, oo ah.
<laughs> No? Kasi nagluto kami ng ano, ng pata. Hindi pinapansin. <laughs> Taga ron na sila. Hindi pinapansin yung pata namin.
Pinapansin yung gulay.
Tapos nagluto dun si Papa ng ano, ng lasoy. Ano yun? Yung inabraw? Dinengdeng.
Dinengdeng.
Nagluto siya. Yun ang unang naubos. Kahit ang dami-dami, halos isang planggana yung gulay niya. Yun ang unang naubos. Yun ang, tapos nung nakauwi na kami kinabukasan, nag-send ng ano. <laughs> Yung hipag ko, nag-send siya ng picture, nagluto uli siya. <laughs>
Namiss agad.
First time daw nilang makatikim ng ano, yung merong papaya, yung ginulay na papaya sa bagoong. <laughs> Kasi pag umuwi kami doon, bagoong ang ano pasalubong namin. Bagoong,
Sibuyas.
sibuyas, bawang. Ayan. Sarap.
Pag ito yung ulam mo, mapa-under rice ka.
Kaya naglalagay na kami sa plato namin, hindi na kami kukuha. Ang sarap. The best. Tapos na kaming kumain. Oli na kayo. Tara na. Ligo na tayo. Halika na, Bella. Dali, dito. Sama dito, sama. <laughs> Halika na. Liligo tayo. Papaliguan ko sila. Kinuha ko sa sampayan itong kanilang mga towel kasi kanina <laughs> ay kahapon nilabhan. O tara na. Sino maunang maligo? Ha? Sino mauna? <laughs> Hi guys, nandito kami sa Guimba. Dumiretso kami ni Papa. Kasi nag-crave ako ng Chemken. <laughs> Sabi ko kay Papa, kaya mo ba? Gusto mo ba dumiretso tayo ng Guimba? Ay, ready ready. <laughs> Kaya meron kaming Chemken. Dalawang batuta doon. <laughs> Nakaabang na. <laughs> Gabing-gabi magchi-Chemken tayo. Tagal nila. Oh. Si Papa. Ay, hindi siya makita. <laughs> Ang dilim. <laughs> Ayun. <laughs> Ay, salamat natapos din sila. Guys, tignan ninyo. Ang ganda ng daan, oh. Bagong linya lang yan. <laughs>
Bagong guhit.
Bagong guhit. Ganda oh. Kahit madilim, kitang-kita yung kalsada. Hello guys! <laughs> Bagong shower ako. Hindi yun pawis guys, si ano, sa shower yun. Yes po, nandito na kami sa bahay. At yung mga bata naghihintay ng Chamken. <laughs> Ito na yung binili natin sa Jollibee. Bumili kami ng isang bucket ni Papang. Ayan. Tapos yung breakfast namin, yung spaghetti. Isang bucket yung 6 pieces lang ito. Tapos spaghetti. Wow, sarap naman. Gusto mo din ng spaghetti, baby? <laughs> Gusto? Okay, okay, okay. Tama na, habulan ng habulan. Papagod. Tapos kanina, ang pinaliguan ko si Sky lang. Ayaw ko si lumapit nitong si, ano, babaita. Pero tingnan nyo, bumata siya. Oh, binawasan ko yung ano niya. Yung buhok niya sa tenga, yung balahibo niya sa tenga. Hi, baby. <laughs> Dito tayo. Namiss ko ang aking <laughs> higaan. <laughs> Promise. Naamoy ni Sky. Kumuha ako ng ano. Kumurot ako dun sa chicken. Naamoy ni Sky yung kamay ko. Dinidila-dilaan niya. Wait lang, Sky. Ganda sa bayan sa Guimba. Dami pang tao, lalong-lalo na sa Jollibee. Buhay na buhay kahit na gabing-gabi na. Karating kami dito ni Papsy kanina mga magna-9 na. Sandali lang yun, round trip lang kami. Bumili lang talaga kami ng ano, Chicken Joy. <laughs> So ayun guys, naantok na rin ako, nabusog. <laughs> Papsy tulog na tulog na, yung mga baby namin. Andiyan na sila, nakatulog na rin. Bumaba lang si Sky ngayon. Siguro mas gusto niya dyan sa sahig. Malamig na malamig naman. Ewan kung ba't siya bumaba. Dito siya natutulog eh. Biglang bumaba dyan. Mamaya akyat na naman yan. Tapos ako naman, <laughs> nagbasa-basa kasi ako guys. Kaya hindi pa ako nakakatulog. Sarap na kinain namin. Nag-crave talaga ako sa ano, sa chicken. Gusto ko, sabi ko kay Papsy, Jollibee. Kaya after ng meeting namin, dumiretso na kami sa ano, sa bayan. So ayun guys, we'll see you again tomorrow. Good night! Morning guys! Sama ko dito si Sky, naglalambing. Ay, si Bella, nagising na. Maaga kami nagising. Kanina pang ano, kanina pang alas 5 yata. Ano? Oo. Kanina pang alas 5. Super aga. Si Papa kasi yung mga ano, yung mga basura. Ganyan. Basura day kasi ngayon. Hindi mo talaga mapipigil yun. Paggising ko ng alas 5, wala na siya dito sa tabi ko.
<laughs> Naglalambing yung bata. <laughs> Lahat kami nabusog kagabi sa chicken. <laughs> Makasaysayang chicken na yan. Sabi ko kay Papa, huwag mo ako ini-spoiled ng kanin kasi pag napaparami yung kanin ko, parang hinihingal ako. Kailangan ano lang yun. Dapat nga eh hindi mapuno yung cup para magaan lang sa katawan. Tingnan mo naman tong bata na ito, oh. Talaga naman. Lalambing kay mama. Nakaano ito, nakatabi ito sa amin, magdamag. Kaya kailangan siyang maligo lagi, malinis, walang mga kuto-kuto. <laughs> Sarap na sarap. <laughs> Labas muna ako, guys. Alam nyo ba, hindi pa ako nakapag-edit. So, halika na pa. Samahan ko muna si Papzy na ilabas yung tricycle. Bali, kapag meron na yung dun sa bukid, mag-i-stay na sa bukid yung sasakyan namin. Tapos, yung tricycle, yun na lang andito. Para maluwang yung aming garahe. Yan. Let's go! Ay! Ay, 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 ay! Hindi pwede nakasama itong dalawa na ito. Magulo ito dito. Halika na. Dito. Tara na. Magulo ito. Shh! Pasok! Shh! Dito na. Halika na dito. Naku, hindi pwede itong dalawa na ito dito. Halika na, kakain na. Kakain na si Sky. Kakain. Halika na, kain na. Papa, kakain na si Sky. Yan, para matawag natin. Tara na, tara na. Kakain na, kakain. O, Papa, kakain na si Sky. Kakain. Chemken. Chemken. Dali.
Tara, tara.
O, dali. Kakain na. Talaga, itong babae na ito. Ito talaga mahirap tong ano eh, papasukin eh. Kasi nag-ano siya. Halika na, halika na. Naghihinala siya na lalayas kami. Kaya ayaw niyang pumasok dito. Ito naman sa isa, taholera. <laughs> Diyan kayo.
No, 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 no.
Oh, walang lalabas. Yan, kinukulong namin sila dyan kasi
Pasaway na.
pasaway eh, lumalabas sila. Okay, let's do the cha-cha. <laughs> Ayun na nga pala guys, nailabas ko na yung tricycle. Tapos nasa labas na si Papa, nililinis na yung tricycle. Yung dalawang bata na ito. Nakabili na rin ako ng ano, yung pang pansit bato namin. At saka talbos ng ampalaya. Nag-breakfast na kami ni Papa ng ano, nilagang saging. So ganito kadilim yung kwarto namin guys. Dahil na naman sa ginawa <laughs> ng magaling. Ayan, kailangan natin ng ilaw and of course, kailangan nating mag-electric fan.
Kahit malamig sa labas, sa labas yun. <laughs> Dito, hindi. Magaling eh. Okay, mag-edit na muna ako guys. Wala pa si Papa. Check ko muna yung ano, kanin namin. Ayun, sinalang niya ito kagabi. Ano, nagugutom na kayo? Ayun guys, malapit na ako matapos sa ine-edit ko. Dumating na pala si Papzy. Nakalimutan ko na isaksak yung ano, rice cooker. <laughs> Kaya siya yung nagsaksak ngayon. Buti naalala ko guys. Kung hindi, baka mamaya kakain na kami. Wala pala kaming ano, rice.
Tignan nyo guys si Sky. Pag nandito ako sa kwarto, nandito din siya.
Basta ganyan siya, nakabantay sa akin lagi. Hihiga na yan dyan. Kaya yung electric pan namin, hati kami. <laughs> Ayun si Bella, may sariling mundo. Tignan natin si Papa. Kunin natin yung, ito pala yung ano natin, yung virgin oil. Kunin natin yung pineapple juice na ininom namin kagabi. Papa, alam mo umasim yung sikmura ko kagabi sa pineapple juice.
Yeah. Oh.
Pero kapag nilalagyan ko siya ng ano, hinahaluan ko ng konting ano, tubig, okay naman siya.
Tubig.
Hindi mo naubos yun sa'yo, oh. Sayangs. Ano ito? Ay, wow. Magluluto si Papa ng ano, kangkong. Tapos, oh guys, first time in the history. Yan, sa Bicol ko lang din natutunan na kainin ito. Masarap pala yung dahon ng kamoting kahoy. Yan, pagsasamahin ni Papa, kangkong, wow. Ay, parang alapakbet ang style niya.
Oo.
Okay, meron kasi siyang ano, buridibod.
Boil likod.
Okay, igigisa mo?
Hindi.
Ah, hindi na.
Oo.
Okay. Tapos, itong ano, yung champion namin, anuhin ko ito. Himayin ko na lang ito, Papa. Ilagay ko sa ano? Sa pansit ba to?
Pwede.
Okay. Oh, Bella! <laughs> Lumipat dito ang bruha. Ito yung nabili ko kaninang umaga, guys. Bakit wala? Hindi ko na ipakita pala. Talbos ng ampalaya at saka ito. Yan. Lulutuin natin mamaya. Prepare ko lang itong mga ito. Pero gusto ko ito mahal eh. Hindi pwedeng ihalo dyan, ano? Itong, ha? Oo nga, hindi pwede. Sige, dito na lang ako maghimay nito. Ayun, tulong, tulong muna ako dito kay Papa sa ano, kusina. Ayusin ko itong mga gulay para sa pansit.
Guys, magluto tayo ng inabraw. Yung talbos natin, kangkong, saka yung talbos ng kamuting kahoy.
Pinengbeng.
Meron tayong kamote, okra, saka yung talong na bilog, sili, kamatis, luya, sibuyas, yung ating bagoong, saka yung sahog natin na sinaing na tulingan.
Kumukulo na, guys. Okay, nilagay ng bagoong. Tapos, susunod na kaagad yung kamote. Galing, oh. <laughs> Sabay takip. <laughs> Nilagay ko na pala, guys. Ganun lang.
Ito pala guys, nakalimutan kong i-on. <laughs> Nalagay ko na yung okra, talong.
Overload. Wow. Luto na po yung ating inabraw na sari-saring gulay.
Kain na tayo guys. Sa simpleng ulam namin ni Papzy, dinengdeng, inabraw, ano man ang tawag niyo dyan. Ayan na, sarap. Kain tayo. Ito naman hinanda ko para sa pansit bato mamaya. Ayun pa yung carrots. Ayan. <laughs> Hello, guys, tapos na kaming kumain ni Papa. Uy! Uy, bakit ganyan? Uy! <laughs> Ayun.
Ayan, tapos oh.
Oh, katatapos lang namin guys.
Tapos.
Parang isa't kalahating oras kami nag-usap dito sa lamesa. Ubos yung pagkain na, yung ulam namin. Sarap. Grabe. Ay. <laughs> Naantok na ako. Sabi ko sa kanya, mauna na ako dun sa loob. Naantok na ako eh. Mamaya guys, pupunta nga pala kami sa bukid. Oo. Ano? Bakit naghihintay yung baby ko? Nangihintay man siya. Nihintay niya ako niyan. Hindi ko napatay yung electric fan, oh. Kasi nandito siya, pati yung ilaw, hindi ko rin napatay. Pag pinatay yung ilaw, guys, ganyan siya kadilim. Kasi, meron ditong magaling. <laughs> Jara. <laughs> Oh, di ba? <laughs> May konti naman kaming ano, liwanag, ganyan. <laughs> Ay, nako po. Sky, kumain na kayo ah. Mamaya na uli ang kain, anak. Halika dito. Bella? <laughs> Natawag ko itong mga batuti na ito. Bella, halika dito. Sky? <laughs> Dito muna tayo sa kwarto. Yan, bumalik si Sky. Bella, halika dito sa kwarto, nak. Dito muna tayo. Bella? Pagka-urong ni Papa, pagkahugas ng mga plato, punta na siya dito. 4 na piraso lang yun, guys. Kaya sabi ni Papa siya na bahala maghugas. Ay, kakaantok. Time check, 2:00 na po ng hapon. <laughs> Ang bilis ng oras.
Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na. Bigyan niyo din po akong thumbs up.